Sa patuloy na pangako ng kasundaluhan na mapalakas ang ugnayan nito sa komunidad, aktibong nakilahok sa 5-kilometer run ang 4th Infantry Diamond Division sa isinagawang Run for a Cause na inorganisa ng Xavier University Ateneo Diplomatic Corps na may temang Turning Miles into Meals, Color Fun Run noong Pebrero 18 kasama ang iba pang run enthusiasts na nagmula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, pribadong institusyon, mga mag-aaral at iba pa. Nagsimula sa isang race briefing at paalala ang naturang aktibidad kasunod ng Zumba warm-up na kung saan ang starting at finishing points ay sa Centrio Mall papuntang Captain Vicente Roa Street hanggang sa Capitol University Medical Center CUMC CM Recto Avenue, Gusa, Cagayan de Oro City sa pamamagitan ng Xavier University Hukad Project sa pangunguna ni Miss Danica Kirsten Singh. Naging matagumpay ang naturang Run for a Cause na naglalayong matugunan ang pangangailangan ng 100 severely acute malnourished grade 2 students ng Bulua Central School sa isasagawang feeding program sa loob ng 6 na buwan. Sa isang pahayag, pinuri ni 4ID Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo II ang Xavier University sa pag-oorganisa sa nasabing aktibidad na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapaunlad at kolektibong responsibilidad sa paggawa ng positibong pagbabago sa komunidad. Sinabi din nito na bilang bahagi ng misyon ng 4ID, patuloy itong makikilahok at makikipag-ugnayan sa komunidad, gayon din ang pagsuporta sa mga adbokasiya na magbibigay kaalaman at pakikinabangan ng mamamayan sa buong nasasakupan nito. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.